Ayan guys, konting pasilip. Hindi ko pa nalagyan ng wallpaper yan. Ito lang dito sa part na to, kulang pa ako ng wallpaper. Need pang bumili. Tsaka yan, oh, magpapalit ako ng ano. Pero yung ano, linoleum, nakapagpalit na ako ng ganito. Ano tawag dito? Sa iba, linoleum. Sa iba, linoleum. Yan, magpapalit pa ako niyan. Tapos yun, oh, nagsuka kanina yung aking alaga. Tapos, papalitan ko siya. Yung kurtina dito, nakapagpalit na rin ako. Tapos, yan. Yan yung makina. Ginawa kong patungan ng mga ano. Nag-ipon ako ng mga laruan. Eh, may kalalagyan yan in the near future. Tapos, ito, yung mga ano, nasalansan ko na. Ito, hindi pa. Maraming abubot. Lilinisin ko pa lang yan. Yan yung dalawang stand ko. Ganito lang. Maliit lang naman bahay namin eh. Wala pa nga eh. Kailangan ko pa bumili ng ano, extra wallpaper again, na ganyan. May nabili ako, pangit, hindi ko, pero kinabit ko na rin kasi sayang naman. So, yan. Hindi pa tayo tapos maglinis. May nakakalat pa doon. Ito, hindi ko to inaano kasi matagal na tong makina na to. Sa nanay ko pa to. Ano, Singer to na makina. Sewing machine. Ito yung nabili ko na de kuryente. Ayan. Hindi pa ayos. Dito tayo sa loob. Oh, yung aking alaga, magpapalit ako ng ano kasi nga, ewan, may sakit yata siya ngayon, nagsusuka siya. Kaya kita nyo, madumi yung ano, sofa bed. Sofa bed yan. Tapos, nilipat ko siya. Dati, ito, nasa dito sa kabila. Nilipat ko naman siya dito. Kasi nga, ganito kalaki yung bahay, <laughs> yung bahay natin. Tapos yan, mga nakikita nyo kung ano yan, mga naka-plastic na yan. Mga unan lahat yan. Doon. Unan yan lahat. Plinastic ko siya kasi ayoko ng maraming unan. O, gusto mo. Magpapalit ako lahat niyan. So, yan. Eto, itong curtain, nakapagpalit na ako. Tapos dito, napalitan ko na rin ito. Tapos yan. Ito yung bagong wallpaper na binili ko. Nagkulang siya, oh. Kaya ganyan. Kulang, nagkulang siya. Yan yung malaking bear. So, yun po. Update mamaya.
Kapagod guys maglinis. So yan po, pakita ko yung nalinis ko na. So ayan, mayroon tayong pailaw dyan sa gilid. Walang magawa. Ayan. Pag mag-live stream ako dito sa loob ng kwarto, yan ang ano, ang ganap, ganyan. Pero wala na, hindi ko na magamit yung aking PC kasi nga nasira, laging walang kuryente, patay sindi yung kuryente dito sa amin, kaya nasira yun. So, ganito lang ang ganap ng ating, iyan ang ating upuan ba? Kapag tayo ay mag-live stream, yung aming, ano, hindi ko pa rin napalitan, mamaya na bago matulog. Kasi need nang pahinga yung malaking bear na nandoon. Tapos, ay dito naman sa labas, wag na yun. Maraming ano, ayan na.
Yan, ayos na natin. Nalagyan na natin ng ano. Malinis na. Maganda talaga sa mata kapag nakapaglinis na, no? Nung ano, nako, grabeng dumi niyan. Okay na. Ayan lang, guys. Nakapaglinis tayo ng ating ano, ang bahay. Eto, pinalitan ko talaga siya ng linoleum kasi sira, sira, sira na sila. Wala pa, hindi pa namin kayang magpaayos ng bahay ngayon. Marami pang ano, mga importanteng, importanteng dapat bayaran. So, kaya hanggang ganito lang tayo. Wag muna, wala pa yung tiles. So, yun guys. Salamat sa panonood.